At yan nga po, mga ka-Ate Alma ko. Yan o, tayo ay nag, uh, selfie-selfie. Yan. Yan. At tayo mamamalengke naman. Ha? Punta tayo ng palengke. At pagdating sa palengke, tayo mag-o-off na. At uh, tayo mananampot, dampot, dampot ng mga bilihin yan. Ayan.
Check, check. Hey, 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 check, test. Check, hey. Hey, hey.
Sa palengke tayo.
Hey. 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 Hey, check. Check, hey.
And walking sa Alapaap. <laughs> Yes, follow, like and subscribe ka Ate Alma nyo.
Oh!
Ay, mga naglalakad po ang mga
Anong pagsigaw?
kasumba lovers natin. Hello! Sa kainitan.
Kailan naman tayo, di ba? Andun sa bahay. Yung mga nahihit sa asawa.
Unahin muna natin ang pagbili ng gamot. Punta tayo sa botika.
Tara tayo magkapatid.
Oh, tara na, tara na.
Baba namin ang trainer. Kasi nga talaga ng L F C.
Majinit, majinit. Search nyo, ka Ate Alma nyo. Pwede niyo po akong i-subscribe. Medyas. Okay, bye for now.